So panahon na para i-review ko tong Brooks Hyperion two na ginamit ko kahapon sa twenty-one kilometer ko or half marathon race ko. Sa iilang buwan kong pagtakbo, ito so far yung pinakamagandang sapatos na nagamit ko sa anim na sapatos ko ngayon sa shoe rotation ko. At ito din yung masasabi kong relatively pinakamahal, pero hindi ganun kamahal kung ikukumpara natin sa ibang high performance na mga sapatos. Around six thousand pesos po to, around, kung di ako nagkakamali, around six thousand one or six thousand two hundred pesos. Pero yung original price nito is nasa seven thousand nine hundred pesos. I think na-sale to six thousand two hundred pesos. Plus shipping around six thousand five yata. Well, yung pinakaunang nagustuhan ko sa sapatos na to, syempre, ang gaan niya. Gaya ng paulit-ulit kong sinasabi or dati pa sinabi ko sa unboxing ko nito, ito yung pinakamagaan na sapatos ko ngayon. Bale, around two hundred twenty grams lang siya for a size eleven. So, ganun siya kagaan. For context, ang pinanglalaro ko sa mga fun run dati is itong Xtep Sea King six point zero na magaan din, two hundred twenty-five grams sa size eleven. Pero ito mas magaan pa, two hundred twenty grams lang. Yun yung pinakaunang mapapansin mo sa sapatos na to. Pangalawa is yung comfort na naibibigay ng upper niya. So far, napaka-komportable ng upper niya dito sa paa ko. And itong toe box niya, so far, yung pinakamagandang experience ko kahapon is yung hindi tumatama or hindi sumakit yung mga kuko ko sa paa. So hanggang ngayon, walang problema yung mga itong mga paa ko dahil dito sa toe box niya. Now, gusto ko lang i-mention na ito'y size eleven pero ang paa ko is around ten, ten and a half lang usually ang size. Pero yung sizing na pinipili ko talaga sa sapatos is size eleven para at least alam ko na maluwag yung toe box area para sa paa ko. So yun, napakaganda ng toe box or comfort na naibibigay ng upper niya, lalong-lalo na dito sa toe box area. Now another thing, breathable itong upper niya. So walang problema, hindi uminit yung mga paa ko dito. Saka itong sintas niya, nagustuhan ko rin kasi hindi ito basta-bastang kakalas. Kahit isang nut lang. Pero for security purposes, since twenty-one kilometer yung tinakbo ko kahapon, syempre nag-double nut ako. Itong heel counter area niya, heel cushioning, uh, heel collar, heel tab, satisfactory yung comfort na naibibigay at uh, maganda yung lockdown feel mo dito. Hindi yung parang na matatanggal yung sapatos mo, lalong-lalo na kung medyo relatively mabilis na yung takbuhan natin. Tongue area niya, hindi masyadong padded, tapos gusseted siya. So far, hindi din siya lumilihis habang tumatakbo ka. So, komportable din yung, or nagbibigay comfort din yun at nagbibigay din ng magandang wrap around dito sa ating mga paa. Now, pagdating sa midsole, isa din to sa nagustuhan ko. Itong heel to toe drop niya is around eight millimeters.
Hindi din siya ganun ka kapal or ang midsole niya hindi ganun kakapal. Pero enough na siya para sa akin or nagbigay, nagbibigay na siya ng enough cushioning para hindi sumakit yung aking paa kahit medyo malayo yung takbuhan ko or tinakbo ko kahapon. Pero may iba dito na magsasabi na medyo manipis siya. Pero para sa akin na midfoot striker, walang problema. Talagang komportable siya. And yung pinaka nagustuhan ko dito is yung responsiveness niya. Although may mga nagsasabing nag-review nito na hindi ganun kaganda yung responsiveness niya or yung bounce na inaibibigay niya or energy return. Pero so far, sa lahat ng sapatos na nagamit ko sa shoe rotation ko ngayon, ito yung pinakamaganda, yung energy return. Ito, meron din siyang energy return. Kaya nagustuhan ko din to kasi magaan na siya, meron siyang energy return, pero hindi to maganda yung lockdown feel dito. Saka meron pa siyang mga iilang disadvantages na nasabi ko sa review nito. Ito, so far, na-solve yung mga problema ko sa Xtep ko na panglaro ko dati. So maganda yung lockdown feel niya, maganda yung responsiveness, maganda yung bounce, goods na rin yung cushioning. Tapos pagdating sa outsole, napakakapit din, mapabasa man or tuyong daan. So yun yung talagang isa din sa nagustuhan ko sa mga corners, sa mga, uh, sabihin na natin, uh, mga lateral movements natin, walang problema. So goods na goods tong outsole niya saka midsole para sa akin. Saka kung titingnan natin yung outsole niya, after thirty plus kilometers, so far, ito lang yung part na medyo may sign ng pagkapudpod. Tingnan natin yung kabila. Ganun din. Dito sa may gilid lang. Pero itong rubber area, wala. So I guess durability wise, I think pasado na to. Goods na to para sa akin. Saka hindi ko naman to aaraw-arawin na gamitin. So most probably sa mga race ko lang to gagamitin or kung medyo, sabihin na natin mga short runs lang. Kasi yun nga, nagtitipid din tayo. Alam natin na hindi tayo or paminsan-minsan lang tayo makakabili nito. Well, actually, hindi ko to binili. Bigay ito sa akin ng kapatid ko na galing ibang bansa. Ito, nagpapasalamat ako. Talagang nagustuhan ko yung sapatos na to. Pero ako yung pumili nito. Kung meron akong hindi nagustuhan sa sapatos na to, well, siguro itong napakalaking branding niya. So ako kasi yung tipo na gusto ko ng minimalistic lang na sapatos. Ayaw ko ng masyadong loud. So itong kulay na to, goods na para sa akin, pero itong branding lang. Pwede na siguro kung ganito lang kalaki. So yun lang siguro yung masasabi kong hindi ko nagustuhan sa sapatos na to.